So, uh, this is your palanggingging. Alright? Mm-hmm. Medyo puyat-puyat pa tayo ngayon at uh, ayan ang ating mga eye bags. Nasaan na yung salamin ko para makita ko kayo? So, ay nako. Saan salamin ko? Di ba hindi na lang ako magsasalamin, ganito na lang. Nakita niyo ba, Aketch? Okay. So, one hundred fifty million, okay? Each, according to our puting ahas, one hundred fifty million ang binayad sa mga tiwaling kongresista para pumirma sa uh, articles of impeachment o para nga i-impeach si Inday Sara sa House of Representatives. Imagine nyo, uh, two hundred five ba silang pumirma? Yeah, more or less, di ba? two hundred five katao, ay ka-, kademonyo pala, two hundred five kademonyo, hindi katao. two hundred five kademonyo ang pumirma para i-impeach o in-impeach na nga si Inday Sara kapalit ng one hundred fifty million each. Kung sabi ko nga, kung lalawakan ninyo ang inyong mga pangunawa, nasa public tayo palangga, kaya, uh, ito lang muna yung boses ko. So kung, uh, tatalinuhan ninyo ang inyong pag-iisip, ang ini-impeach nila, ang amount involved ay one hundred twenty-five million. Nakita nyo ha, one hundred twenty-five million ang kanilang ibinibintang kay Vice President Inday Sara para sa katarungan, para bigyan daw ng katarungan, ng hustisya ang mamamayang Pilipino. Pero napakabobo naman yata ng Pilipino sa mathematics kung papayagan magwagi itong mga hinayupak na ito. Imagine ninyo, duffels, duffels, and duffels of bags, mga palangga. According to our puting ahas, to our source, at nagkalat naman na yan lang ngayon sa social media, ang pinamigay, cold cash, galing sa kaban ng bayan.
one hundred twenty-five million versus one hundred fifty million each times two hundred five, kung two hundred five na mga kongresista. So you do the math. How many billions of money ang ibinayad ninyo, pera ng taong bayan, ang isinuhol sa mga tiwaling mga N P A, mga kaliwa, mga kawatan. Okay? Para tanggalin ang isang vice president na binoto ng taong bayan. Sa dami-dami ng problema, ng kahirapan, inuna talaga si Inday Sara kasi nga, ulit natin, two thousand, pag-upo na pag-upo pa lang talaga ni Liza Tanas at ni Bangag, pinlano na nila na tanggalin si Inday Sara. Ganito po katraidor, ganito kawalang hiya ang mga bangag. Bangag nga kasi. Ginimes na ganon ang gin-, ga-, ginawa nila kay Sara Duterte. Well, okay lang sana eh, kung talagang si Sara ay nagnakaw ng limpak-limpak na salapi. Kaso walang ninakaw yung tao. At live ako bakla. Okay. Ano ba tayo? two forty. We still like ten minutes. Okay? So, uh, walang ninakaw yung tao. Pero itong binayad nga sa kanila, one hundred fifty million each. Tapos ang ginawa pa mga kababayan, by the way, yung mga hindi pumirma, yung mga hindi pumirma, so, yung mga hindi pumirma, tinanggalan sila ng budget para sa kanilang mga distrito. Ah, pag nagkaroon tayo ng time, ano nga, ayun, andun yata, bakling. Ano na, ah, andyan siya, oh. Pag nag-, pag nagkaroon ng time, ako, ah, kayo dyan, ang mga palangga ko, mga active na active, isa-isahin natin, ah, hayop na yan, yung mga pumirma at hindi pumirma. At hindi naman la-, hindi naman ibig sabihin na hindi pumirma ay kakampi na natin, katulad ni Zaldy Co na, I don't know, si Sass yata ang nag-post na nasa New York daw, nasa Amerika, nandi-, nandito. So ngayon, is-, isa-isahin natin na porket hindi, hindi pumirma ay kakampi na ng bayan. Ah, grabe ang kawalanghiyaan ng mga, mga jutang Ginemes na ito.
Sabi ko nga, kung si, si, kung si Sara sana, eh, yung ginagawa, ang, kung ang ginagawa ni Sara, ang katulad ng ginagawa ni Liza Tanas ni Marcos, ang mangidnap ng mga bata, ang mag-smuggle, magnakaw, mag-party, mag-invite ng mga duran-duran at kung ano-ano pa, yan talagang ka-impeach-impeach. Pero tingnan niyo ginagawa ni Vice President Sara. Habang abala si Inday sa kanyang trabaho, abala sa kanyang magandang ginagawa sa ating mga mamamayan sa kabila ng pag, uh, pag, uh, ano tawag dito, pagpunterya sa kanya ng mga bangag na ito. Ito namang mga hinayupak, mga traidor na two hundred plus, excuse me, ay abala sa pagkubra ng pera. So, do you think, well, I think, uh, dahil uh, hindi pinirmahan o hindi, uh, hindi pinirmahan, hindi na-receive ng, uh, ng Senate, kumbaga hindi pa formally, di ba? Ang, uh, ano, ang, uh, articles of impeachment at, uh, sa June pa daw ito sisimulan ng hearing. Pero sabi ko nga, mga palangga, wag, alam ko yung iba sa inyo nalulungkot. Ako din naman nalulungkot eh. Okay, nalungkot din ako, pero konting kembot na lang to. Malay nyo. 'Di ba? Kasi sa ginagawa nila, malay nyo may biglang magpakdol sa ulo ni Bangag. <laughs> Malay mo, may biglang, you know, mm, hindi nyo masabi ang panahon, hindi nyo masabi ang pagkakataon. Kasi hindi nyo hawak, hindi nyo hawak lahat ng mga bangag. Yang si Charis na yan, buwa ka ng inang yan, yang pamilya ni Bangag na mga Adictos Benedictos, lahat ng ninakaw nilang pera, ipapasuka natin sa kanila. Hanggang sa lumuwa na ang kanilang mga kalimutaw. Okay? Ipapaluwa natin sa mga jutang Jenemes na yan ang ginagawa nilang pambababoy sa Pilipino. Dahil ang pambababoy nila kay Sara Duterte ay pambababoy sa lahat ng Pilipino. Dahil sa panahon ngayon, walang matinong proyekto si Bangag. Pinagkakaabalahan ang pang pagpopolitika, paggigipit, paghihigante na hindi naman dapat higantian ang mga Duterte. Dahil wala namang kasalanan ang mga Duterte sa mga Marcos.
Sa halip, may utang na loob pa nga ang mga Marcos nung ipinalibing ang tatay ni Bangag. May utang na loob ang mga Bangag sa mga Duterte nung nakipagtandem si Inday Sara. Walang ginawang masama ang mga Duterte sa mga demonyong ito. Kaya talagang hahagupitin sila. Hahagupitin sila ng karma. Kang gaba, dili gyud magsaba. So abangan ninyo. Dahil pag ang tao ay gumalaw ng bonggang-bongga, eh, baka mag-utod-utod na ang ilang mga, hmm, you know what I mean? Baka magurgor na sila ng tuluyan sa kanilang ini-enjoy na, aha, na-enjoy na perang ninakaw nila. Alright? So yun ang nakikita natin. Ang saya-saya ng Pasko nila, sabi ni Vox. Vo, oh yeah. Oo nga. Pasko in, uh, Christmas in February, di ba? Again, mga kababayan, eh, tignan natin kung saan tayo po, kung saan sila pupulutin. Pero, sabi nga nila, okay, sa mga ganitong klaseng unos, laging may kapalit, okay, na tagumpay. Malay nyo, makita natin ang, uh, bituing walang ni-, ay, bituing sobrang ningning o mga estrelya sa langit na kumukuti-kutita, 'di ba? Dahil papasan ba't, ah, mananaig, mananaig ang boses ng bayan, mananaig ang katotohanan. Malacanang tayo magwelga, sabi ni Abigail. Correct. Ang nakikita ko sa aking panaginip, naalala niyo yung panaginip ko? Bakla naalala mo yung panaginip ko? Na maraming tao.
Oo.
Tapos, na remember that?
Mhm.
Alam mo, yung panagi-, parang tatlo, apat na panaginip yata na, na ano ko, na ikwento ko.
Yung ginigiba bahay mo? Iba pa yun?
Hindi, yung maraming tao pero walang dugo. Walang walang kaguluhan basta parang nagsisigawan lang yung mga tao, parang celebration.
Okey. Oo.
Kita mo ang panaginip kasi nakakalimutan mo, eh. Pero kung ire-review ko yung ano ko, yung aking vlog, <chuckles> malalaman ko uli yung panaginip ko. Yung una kong panaginip kasi yung ginorgor ko si Liza Tanas at saka si Bangag, 'di ba?
<chuckles> Oo, yung oo, oo.
Sinakal ko yung <laughs> yun naalala ko yun. Pero yung napanaginip ako si Pangulong Duterte, tapos napanaginipan ko marami-maraming tao. Ah, 'wag din po kayong malungkot, okey? Nakakalungkot kahapon, pero believe me, darating ang panahon, very soon, na ang agila ay magbibigay ng tapang at lakas. Aawit ang mga ibon at tayo, nasa atin ang huling halakhak, ika nga. Lahat po ng nangyayaring ito kailangan mangyari eh. Naniniwala ka ba doon? Itong nangyayari ngayon, kailangan ito mangyari para mas lalong mag-alab ang damdamin at puso ninyo. Kasi kung walang ano, walang magti-trigger, 'di ba? Sa lahat naman ng ano eh, ng let's say for example, eh, ilan tulad natin ano, kasi cool, nasa, nasa labas tayo, no? Hindi ako makapagsigaw ng malakas. I still have five minutes. Kasi sa buhay ng tao, kapag sobrang, kapag, kapag, ah, sobrang naghihirap ka ngayon, nagsusumikap ka, double job ka, or you know, pagod na pagod ka, at hirap na hirap ka, ang dami mong problema, mga eksena sa buhay, hindi ka naman forever naghihirap eh. 'Di ba? Kasi bukas, isa ka ng bonggang-bongga, isa ka ng matagumpay, isa ka ng tanyag na mang-aawit. <laughs> No, what I'm trying to say is, mga palangga, hindi, ah, hindi ito forever. Itong nangyayari nilang panggigipit, yung ginagawa nilang pang, panghaharas sa ating lahat, kay Inday Sara, hindi ito magtatagal. At doon sa mga nabigyan ng one hundred fifty million each para i-impeach Inday Sara, asahan ninyo, may lalabas at lalabas dyan na kung hindi picture or video, meron yan. Yan ang aan-, ang hihintayin natin. At marami pang mga, ano man yun, February, March, April, May, three months. Marami pang malaking pagbabago. Diba? Babaliktad pa ang mga baraha at lalabas ang mga alas at papanig sa taong bayan. Right? So, kailangan nyo lang, ah, tibayan ang inyong dibdib. Huwag kayo masyadong magpakalungkot. Pero i-enjoy nyo lang ang life ninyo sa pakikipaglaban sa social media. Huwag nyong tigilan ang mga bangag. Post lang ng post, share lang ng share, comment lang ng comment, iparamdam nyo sa kanila na nasa atin ang majority boses ng katotohanan. Kasi ginigorgor tayo isa-isa, di ba? Physically, ay ano, literally, ginugorgor tayo. Like yung thirty-seven vloggers, di ba, na mga kakampi natin. Actually, meron kaming group chat. Lahat kami mga vloggers. So, ina-update namin yung isa't isa.
So, yun at, ah, nagkaroon ng unity talaga. Kung meron man mga hindi, may mga ekla, may mga eklabush in the past, but with what's going on right now, yung lahat ng pang-aapi na ginawa sa atin, ginawa sa taong bayan, ginawa sa mga Duterte, ay nagkaroon ng unity, tunay na unity somehow. So, ayun. Ah, yeah, I have to go mga palangga. Ah, see you in after fifteen hours. <laughs> Yeah, maybe see you in, after fifteen hours because I have to go. We have to go, all right? I'll talk to you later, huh? Mwah. Thank you for watching. Please share. Share, share, share. Comment, comment kayo. At subscribe, subscribe. Mm-hmm. Now, because nasa phone ako, I don't know where how to end this. Ah, ito pala. Mm-hmm.